Mabuhay!
Kumusta? Ako nga pala si Ate Bernice.
At ako naman si Ate Je.
At ako naman si Ate Lovely
At ako naman si Kuya Justine.
mula sa Philippine Normal University.
Philippine Normal University. Ayan, magandang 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 araw sa ating lahat. Kami nga pala ay Bliss students na from P N U na ngayon ay intern sa N L P. Ngayon ay naka-assign kami sa Reference Division, Children's Section. Aba, speaking of Children's Section,
Ako, napakasaya ng experience ko sa children's section kasi umaga pa lang napaka-productive na namin. At masaya ako na na-witness natin yung ah, yearly natin sineselebrate every February na yung World Read Aloud Day. Nako, ang hirap pala din kahit papaano nung pagmamanage nun. Akala natin simple lang. Siyempre, ang daming, ang dami kong nakita na um, participants from different regions, from different provinces. Kaya ang saya din na um, nakita ko at natuto ko kala um, Sir James, kila S- Mi- Ma'am Gifa at kay Sir Tom dun sa mga um, pagmamanage ng children's program. Di pala kasi t- talaga siya madali. Tapos after nun, nakapag-transcribe din ako, nakapa- nakakinig ako ng children's story na nag na nagngangalang um, Kambing at Leon. So bukod sa na, may natutunan ako doon, um, na nagkaroon din ako ng experience sa pagta-transcribe na hindi lang hindi lang siya basta kinig eh kasi kailangan um, iniintindi mo din yung story.
Actually, ano eh, sobrang dami naming natutunan within one day pa lang ng pag-stay namin dito sa children's section. So, siguro para sa akin yung pinakaunang-una talaga na natutunan ko is um, dapat pala pag librarian ka sa children's section, flexible ka. Kasi sobrang daming ginagawa pala dito na hindi ka lang dito sa isang area gagawa.
Tama.
Marami siyang event, marami siyang activities. Dapat innovative ka rin sa pag-iisip ng mga events na yon, lalo na yung mga um, readers mo or patrons mo is mga bata. So, dapat doon pa lang is creative ka na.
Yes.
So, magagamit yung mga talents natin. Lalo ano, um, napansin ko or nakita ko kanina na marami talaga silang activities gaya ng storytelling, kagaya ng mga workshops, gano'n.
Pag-e-edit.
Ayan, tama ka dyan, Ate Je. At dagdag ko lang din, no, base sa mga na-observe ko na mga librarians sa children's section, kailangan pala marami kang baong energy dahil nga sa mga activities na nabanggit mo, Ate Je, gaya ng mga workshops. No, may mga may mga pa-workshops pala sila, hindi lang para sa mga kids, kundi para rin sa mga teachers na gustong mag-improve sa kanilang storytelling at pagtuturo. Ayan. Ang ikaw naman, Kuya Justine, ano ang masasabi mo sa ating mga students na nanonood na kasalukuyang kumukuha o nagbabalak kumuha ng BLISS program?
Ayan. Ah, ano nga ba ang ibig sabihin ng BLISS? Ayan, Bachelor of Library and Information Science.
Ayan.
Ayan, dito ito yung programa na naghuhubog sa mga estudyante na maging ah, tagapangalaga ng aklatan. Ayan, tayo rin yung tagapangalaga ng impormasyon at tayo yung nakiki- nagbabahagi ng impormasyon. Ayan, kung meron nga tayong tinatawag na circulation section, ayan, tayo yung nagsisirculate ng information sa ating community. Ayan, yung um, pwede rin, hindi lang tayo um, isang division, ayan, multifaceted tayo. Ma- Pwede na pwede natin magamit dito yung ating different talents. Pwede ka, pwede kayong yung pagsayaw, pagkanta, ayan, puppeteering, ayan, yung ating mga uh, workshops, ayan, nag nag um, outreach din tayo, ayan.
Yes, tama.
Meron tayong mga outreach programs like yung ginawa natin sa La Union, ayan.
Yes.
Meron tayong ganyan. Ayan, um, yung talent natin sa pagsayaw, ayan, kasi mag ah, um, magpa-perform din tayo, ayan. Tayo yung taga-agapay ah, ng mga nagtuturo ng history, ayan, kasi pwede tayong maging archivist. Ayan, pwede rin tayo maging um, taga taga-agapay ng teachers, ayan. Tayo yung mga ah, nagpe-preserve ng mga information na kinakailangan ng ah, maraming um, patrons ng ating society. Ayan. Ay, muli ako si Kuya Justine
Ako ulit si Ate Lovely.
Ako si Ate Je.
At, at ako si Ate Bernice na laging nagpapa nagsasabi na
na laging magdadasal at magbabasa
Laging magdadasal at magbabasa ng
magbabasa ng libro.
ng
libro. Dahil sa National Library of the Philippines, mag-e-enjoy ka dito!
mag Bye!
Paalam!
Ayan, Teacher Bernice, anong oras na ba?
Three o'clock na! Kain na!
Uy!
Kain na.
Merienda time!
Merienda time!
Sige, see you!
Sama-sama tayo matuto, ikutin ang buong mundo, palawakin ang kaalaman sa National Library.